So what's up you guys, thank you so much for tuning in. So this time is uh, may lilinawin lang ako sa mga nakaraang video natin kasi marami ang nalito. Uh, inako, ini-suppose ko kasi yung ano, tawag doon, I'm expecting na yung mga manonood ng video na yon is mga marunong na sa mga networking. Kaya naman, uh, marami ang nalito kasi mar marami ang hindi nakaget sa idea ko or yung uh, video ko na shinare noong last time. So yung video ko pala is yung Tenda F three na ginawang P P O E client. So may nagtanong kung pwede ba ito sa SIM card. Ah, syempre hindi. So sa video na to is ilinawin natin yung ano, idea ko doon. So next is itong Mercusys. Ayan. Mercusys M W three zero R. Uh, router din ito guys. So ito pala ang dalawa is mga router ito guys. At meron pa tayong isa na ginagamit usually is yung T P-Link na uh, W R eight forty N. Ayan. So ito yung mga basic routers na ginawa, uh, ginagawa nating router ng client. So kibale yung internet natin, sinishare natin sa uh, kapitbahay or may client na tayo. Tapos ito yung ginawa nating client na router. Tapos dito na sila mag-connect, hindi na sa internet natin sa bahay. Okay? Kibale yung router na ito is meron siyang wifi name tapos may sariling password, uh, kaya dito na mag-connect si client. Okay, so based lang sa experience ko guys, kung uh, magtatanong ka kung saan yung mas maganda gamitin, si Tenda F three ba, si Mercusys ba, or si T P-Link ba. So, kibale, pinakamura dito, maganda to, pinakamura si Mercusys, ayan. So, medyo mahal-mahal, tapos malakas din yung, uh, malakas naman yung internet, internet nito, pero hindi siya heavy duty. Mura nga lang, ayan. So, si Tenda is hindi siya magsusurvive sa, ayan, uh, Tenda F three to guys, uh, usually puti, puti ang kulay nito, pininturahan ko lang, ayan. Okay, so merong Chinese version nito, pwede naman yun, basta mar-, uh, tawag doon, uh, suito na kayo sa interface ng English version, makukuha, makukuha mo naman yung uh, Chinese version kasi kahit hindi, hindi mo, mo mababasa is pare-pareho lang naman sila ng mga buttons, ayan. Uh, iba lang yung language, ayan. So, ayan, pinakamura, tapos okay naman siya sa performance, pero uh, madali siya. Uh, madali siyang ano, masira kapag heavy traffic. Ayan. Ito yung disadvantage ng Mercusys. Uh, si Tenda naman is uh, okay naman yung performance niya, pero hindi siya, okay naman sa heavy traffic, okay naman si Tenda F three, pero sensitive siya sa overheating. Tapos ito naman mga routers na to guys is sa mga uh, uh, tawag doon, mga surge ng kuryente. Ayan. Yun yung mga disadvantage nila. Lalo, lalo na itong si Mercusys, ah, si Tenda F three na ano, madali talaga masira kapag may uh, surge ng voltahe ng kuryente. Okay, so T P-Link naman guys, is so far wala pa akong sira na T P-Link. Uh, heavy duty goods na siya. Pero kaya nga mahal eh kasi uh, kumo, uh, kumukumbati sa ano, sa heavy traffic. Heavy traffic guys is merong computer, uh, merong mga downloads, may sarili kang gaming, mag-streaming ka, ayan, okay na okay si T P-Link. Pero may kamahalan nga lang. Ang problema lang ni, ang kagandahan lang ni T P-Link guys, kapag uh, ano siya, overheating tapos overloaded, uh, magre-reboot talaga siya. Okay? So hindi siya masisira kasi yung yung system niya is nakaprogram na kapag complicated na yung traffic, uh, hindi na niya kaya, magre-reboot lang yung gagawin niya. Ito naman, ang mga router na ito is mamamatay yung uh, mga other functions like wifi, yung LAN, ayan, mamamatay sila. Okay, yun lang yung ano guys, general observation ko sa mga routers na ito. Kaya kung magtatanong kayo kung pwede ba ito SIM card, of course hindi. Kasi nga router na ito eh. Yung uh, pwede SIM card is mga modem yung guys ang tawag, okay? So yung mga modems is pwede naman yung gawing routers kasi may mga LAN port sa likod nila. Oops, wala nga pala akong modem nito. Ayun, uh, mga Converge, P L D T, mga Globe, yan. Tawag dyan is mga modem. Okay? So ito naman is ginawa nating extender, tinatawag nitong routers, hindi to siya SIM base. Ayan. Ah, hindi pala siya. Okay, ah. Kaya SIM base, kaya, kaya iba, hindi nga pwede sa SIM, okay? So ngayon guys is ipapasokin natin yung mga G U I natin isa-isa. Tapos, uh, dalawa lang pala to. Wala pala tayong T P-Link kasi naubos na. Uh, na-deploy na natin. Okay, so, okay. So itong Tenda guys is P P O E yung last video natin. So, uh, overview lang sa mga P P O E guys is yung P P O E is isang internet uh, connection type na pagpipilian mo sa mga routers. Uh, usually yung P P O E is now-offer yan sa kapag may nagpo-provide ng internet. At ang pinakasikat ngayon na router na, na gumagawa ng P P O E is yung MikroTik. Ayan. So ibig sabihin guys, pwede doon sa MikroTik routers, it's a third party router guys. Uh, pwede kang gumawa ng isang P P O E account tapos ilalagin mo yung account dito na nakalimit na ang internet. For example, P P O E by five M B, by ten M B. So ganito yung, ganyan yung mangyayari. So sa MikroTik ginagawa yun guys yung P P O E. So sa ano, old na mga account, yung D S L na account ng P L D T, yung old routers nila na may apat na sungay is naka P P O E pa yun. Itong Globe nga eh, yung apat na sungay na Globe, uh, yung, yung modem nila is naka P P O E pa rin yung connections. So ngayon is nasa mga D H C P na siya. Okay, so disadvantage ng P P O E is ano siya, wala, uh, ganun pa rin, uh, residential yung account mo. Tapos kapag peak hours is mag, uh, tawag doon, mag-racing kayo sa pagkuha ng internet. Kaya kapag peak hours mga six P M hanggang mga nine P M, kaya expected yung mga fiber line na fiber line natin is pawala-wala. Okay.
So, so much for that. So, papasukin natin una si Mercusys. Ayan guys, para maintindihan nyo kung paano. Uh, usually guys, yung by default talaga, yung mga routers natin is meron talaga silang uh, uh, I P address or link kung paano siya pasukin, ma-access yung G U I, makikita mo ang mga settings. Okay, so tulad nitong Mercusys is meron dito sa likod, uh, default access, uh, H T T P M W login dot net. Ayan. Samantala itong si Tenda guys is meron siyang I P address. Ayan, model F T, F three, tapos I P address one nine two one six eight dot zero dot one. Okay. So password meron din. Okay. So ibig sabihin guys is yung power on natin. Ayan, itong power ng adapter nila. Ayan. So dito siya isalpak. Of course, yung ayan, bilog niya na yan. Tapos yung uh, source of internet is dito sa one. Ayan. So kung i-configure mo pa lang si Tenda F three is dito ka sa LAN. Ayan. Okay, kung uh, gagamitin mo ng laptop or computer, pero kung sa cellphone is connect ka lang sa Wi-Fi. By default, meron naman yung Wi-Fi password na uh, wala pala itong Wi-Fi password. So pwede ka lang W P S dito. Mm, ah, yung Tenda F three pala guys is no need na password. Automatic yun mag-connect kasi walang password, pati ito walang password. Kaya set up na natin doon sa uh, la, sa loob ng G U I interface ng ano, router. So para mas maintindihan nyo is papasukin natin sa cellphone kasi usually cellphone yung ginagamit natin sa pag-configure doon sa site. Mahirap naman dalhin yung computer or yung laptop, mabigat naman. So cellphone na lang ang gagamitin natin guys para mas madali. Okay. Alright, so punta ka lang guys sa iyong Wi-Fi connection. So makikita mo ang S S I D ni Mercusys. So connect ka lang. So Mercusys yung uunahin natin guys ah. So ayan, connected. Tapos punta ka sa iyong Chrome. Ayan. Type mo lang yung M W login dot net. M W M W login. Kasi yung na, ito yung nasa likod ng uh, router. Ayan. So pagkatapos mong pumasok guys, ay, ito na yung kanyang login portal. So agad new password. So lagyan mo ng new password. Ayan. one, two, three, four, five, six. Ang password na to guys is yung matatandaan mo kasi ito na yung maging login password ng Mercusys in the future.
Okay, yan yan. So yung nilagay ko is at one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, tapos capital A. Click mo lang yung arrow forward. So ito yung sinasabi ko guys, yung connection type. So may papipilian ka dito, connection type. Click mo yung arrow down. Ayan. So static I P, dynamic I P, P P O E, L two T P, P T P. So itong P P O E guys is uh, sinasabi ko na, na dapat may third party router ka nito like MikroTik. At tapos L two T P guys is mayroon ka din third party router nito, P P T P, third party router din. <clears throat> Pero kung gusto mo talaga na malakas guys, na mabilis makabalik yung ating mga packets, is static I P yung papipilian. Pero kung hindi mo talaga alam kung ano ang source, gusto mo lang yung ma-bridge yung internet mo na mod, galing sa modem patungo sa router na ito, uh, is dynamic ka na lang. Ayan. So walang kuskus balongos. Kita mo naman yung itong P P O E. Meron pang username tapos password. Kita mo naman itong static. Ayan, so ang dami. O, kaya dito ka na lang sa ano guys, sa dynamic kapag beginners ka na ka pa lang. Ayan. So wala ka nang pipilapan. Next mo na lang. Yan, S S I D guys is Wi-Fi name. So meaning magbabago yung uh, Wi-Fi name niya. Ah, pwede na hindi papalitan yan. Dito ka na lang sa password agad. one, two, three, four, five, six, seven. Hindi ko na papalitan guys kasi ma-disconnect tayo sa ating uh, connections. Ayan. Aha. So ito na lang. No, ayan, Mercusys pa rin. Uh, next, ayan, click finish daw. Check itong check na button na yan. So ganun yun, ganun lang ka-basic guys sa ating uh, Mercusys. Ayan, so dapat is connected na to siya. Uh, yan. Sa dito guys, sa likod niyan, pagkatapos yan guys, dapat sa likod nito, uh, may dalawa dyan. Ayan, itong dalawa is LAN, tapos yung itong katabi ng power adapter natin is one. So dito nyo isalpak yung dito nyo isalpak yung ano, uh, source of internet dito sa one. So para mag-finish yan guys is connect ka sa wifi ulit. Ayan, Mercusys. Okay, so password, ano ba yung password natin nilagay? Okay. Okay, connected. So balik ka ulit doon sa Google. So refresh mo lang to. Eh, so suppose meron na siyang internet dito guys na nakasalpak sa one port. Kaya hindi siya, medyo lag siya kapag walang nakasalpak eh.
Ayan. Mm-hmm. Ayan, nag-refresh na yung, lang yung ating connection kasi nilagyan natin ng internet. So, yung M W natin, so medyo may, ano na siya, medyo lag na itong router ko. No, ayan, so, pumasok din. Okay, so kapag nasalpakan nyo ng internet guys, dapat yung status ng network is naka-check. Ayan. So dito sa basic na ano, basic settings na ito, ayan, mayroon itong basic tapos advanced eh. Basic settings niyan is naka-dynamic, tapos may mga I P address na dyan dapat automatic. Ayan, pwede kang mag-change ng connection type dito sa arrow down. Ayan, static, P P O E, ayan. So for the beginners is dynamic ka na lang. Okay, so dapat ditong wireless natin is naka-check na rin kasi may password na. O, ayan, so meron siyang password. So konting silip lang dito sa advanced settings ng ating ano guys, uh, Mercusys M W three zero one R. So dito sa ano, sa wireless, yan, may makita ka ng D N S dyan. So kung wala talaga siyang internet is lalagyan natin yan. Sa advanced settings pa rin makikita itong parental control. Asan na ba yun? Ah, network control. Ayan. So parental control guys is yung mag-a-add ka ng ano, device dito. Ayan, ito yung Oppo A twelve. Ito yung cellphone ko ngayon na connected. So pwede ko siyang limitan ng oras. Ayan. Limitan ko siya ng oras dito ng paggamit. Pag-save ko yan, tapos i-select ko, ayan. So pwede ko na siyang not allowed daw. So ano ba not allowed natin? E di Monday. Monday, tapos ano, not allowed is ano, alas siyete ng gabi. Uh, alas otso pala. Ayan. So i-check mo lang yung oras guys. Oh, ay, ayan, check nyo pala yung oras. Sabi kasi sa instructions ito, indicate the time when access is not allowed. So ganyan lang, not allowed yung ano, yung naka-green. Ayan. So kibale, uh, after seven P M wala nang internet itong ating device na ito. So gawin nyo na sa lahat guys, uh, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ayan, may araw naman dyan, oh. Friday, Sunday, ayan. So limit time daw yung green, ayan, yung may label naman, oh, limit time is yung green. So yun yung uh, kagandahan ng ating Mercusys guys, kasi meron siyang parental control. Ayan, so Ano pa daw yung isa? Hmm, wala. Sa Tenda na pala yung isa guys. Uh, system tools, tignan natin. Uh, okay. So wala siyang ano. Okay. Uh-huh. So wala na guys. Ito uh, <clears throat> excuse. So block devices yun. Pwede ka pala mag-block ito guys. Uh, asan na ba yun? Dito. Ito yung mga online eh. Mga online na cellphone. Tapos dito ka sa wireless settings. Tapos wifi name. Tapos pwede mo siyang i-block. Ay, hindi pala. Hindi, hindi, hindi ma-block yung host. Ako kasi yung nag-setting ito kaya hindi siya ma-block. Yung ibang connected is pwede siya ma-block dito. Okay. So yun lang guys yung uh, konting silip sa ating advanced settings ng ating Mercusys. Uh, change mo lang yung wireless. Ayan. Wireless name tapos password. Ayan. So pwede kang magbago ng channel. Ayan, channel width. Ayan. So W S bridging guys. Oh, ito pala yung isang advanced settings na i-share ko sa inyo. Is pwede siyang mag-bridge via wireless. Ayan. Uh, meaning yung, uh, yung connection niya is hindi siya naka-LAN, uh, naka-wireless lang siya. Okay, so ayan, i-scan niya yung ano, mga S S I D na masasagap niya. Tapos ayan, makikita niya rito. Tapos dito ka na, select mo na siya. For example, dito tayo sa may password. Yung mga wifi kasi natin is wala siyang password. Ayan, so punta ka rito sa itong isa. O, ayan. So kapag may ano ka lang, wala kang wire, tapos may Mercusys ka, pwede ka via ano na lang, W D S bridging. Okay. So, okay na guys. So, punta tayo sa ating Tenda. Sisilipin natin para maliwanagan kayo sa ating last video. Alright. So, punta na tayo dito sa ating ano guys, uh, Wi-Fi connections. Uh, next pala natin i-config is itong Tenda. Ayan, makita nyo sa pinakababa, walang password. So, dapat connected tayo kaagad nito. Alright, so yan ang kagandahan ni Tenda guys, kasi kapag connected ka na is ipapaset up niya siya niya automatic. Uh, yung password, uh, yung I P na nasa likod ng ating router is automatic nasa taas. Ayan o. one nine two one six eight dot zero dot one. Ayan. Sobrang ganda ng ating Tenda F three. So connection type again is meron siyang P P O E, dynamic, tapos static. So for beginners guys is dito na lang tayo sa dynamic para wala na tayong mga fill upan. Ayan, si wala. So Wi-Fi name automatic oh.
Ipa-set up niya agad yung wifi name. So ganyan, nat-, lagyan natin ng Tenda. Ayan. So password, automatic ah. So sobrang ganda. Uh, super friendly, user friendly itong ating mga router na to, Mercusys, tapos yung Tenda. Uh, yung T P-Link is meron siyang password sa likod, okay? So, Tenda, okay. So yan, so disconnected tayo. Yan, gagawin natin is antayin natin mag-appear yung Tenda na S S I D. Okay, so nandito siya. Password one two three four five six seven eight nine. Join lang natin. Ayan. So, connected. So, balik tayo sa Google. So, refresh lang natin to guys. Ayan. So, one port unplugged. So, one port guys is yung source of internet. So, lagay nyo na dito sa one port may color blue. Ayan. So, may pangalan naman. One port. Tapos, yung tatlo is one, two, three na LAN ports. Ayan. So, sinalpak ko na. At tapos, naka-dynamic tayo. O, ayan. Automatic. You can surf the internet daw. So, ganyan kabilis si Tenda i-set up guys. Okay. So, kung gusto nyo naman yung advanced na ano, settings, punta ka lang dito. Tapos, yung advanced, ganyan. So, ganyan yung very deeper na yung mga term-, terminology niya. Hindi natin kailangan yan. So, yung gagawin mo lang dito kay Tenda is, uh, check mo yung internet settings, dynamic, you can surf na, okay na siya. Kasi kapag hindi is connection status yan eh. Uh, pag ano yan, kung anong problema, unplug ba or walang internet. Okay, so wireless settings, uh, ayan, wifi name, what password, pwede mo i-change yung channel, ayan, channel width, ayan, ganyan siya yung Tenda natin. Okay, so bandwidth control, ang kagandahan nito guys is yung itong, itong mga connected clients na ito, ayan, is pwede mo itong lagyan ng ano, tawag doon, specified na internet. Asan na ba yun? <clears throat> Aha, asan na ba yun? Ah, native device. Native device pala itong akin kasi ako ang nag-set up. So, yan yung na-detect sa kanya. So, by the way, nalubat na tayo. Ah, kapag ano kasi, yung mga ibang clients na magko-connect is meron niyang edit dito. I-edit mo yung ano, ah, bandwidth nila. So, pwede mong lagyan ng one M B, tag two M B, five M B, ganyan. So, yun yung kagandahan ni Tenda guys. Okay, so wireless repeating. O, ayan, ito yung next video natin guys is gagawin natin A P mode. So, ano ang mga disadvantage kapag naka-A P mode, uh, yung ating Tenda F three? Meron disadvantage guys. Uh, meron, di meron din namang advantage. Ayan. So, ito yung mga, uh, yung Tenda F three, kaya marami ako nito kasi ito yung, uh, ginagamit ko na access point noon. Pero ngayon is dahil sa disadvantage niya, hindi na. Okay. So, next is parental control. Meron din siyang ano yun, oh.
Ayan, so pwede mong i-control din dito yung oras, tapos mga days, ayan. So very understandable naman guys. So sa, sa kanya is allow access during. So pili ka lang dyan, oras tapos araw. Okay, so ang kagandahan ni Tenda F three guys is dito ka sa administration, tapos i-on mo itong remote management. Ayan. So remote management guys, ito yung, uh, meaning is si Tenda F three. Dito tayo sa status. Ayan. Si Tenda F three guys is madidetect siya doon sa router. For example, MikroTik yung gamit na server natin. Madidetect sa MikroTik na itong Tenda F three is ang um, may, may I P na one nine two one six eight dot eleven dot one eight six. Ayan. So pwede mo i-access ngayon si Tenda F three para i-check kung ano, mga, para makita mo itong, itong mga choices na ito. Ayan. So, uh, sa deeper knowledge ng networking guys is maintindihan mo ang sinasabi ko. Pero as beginners, check, uh, palitan mo na lang yung wireless settings, tapos dito sa administration, ayan, new password, tapos repeat new password. Uh, login password yan guys, ito yung, uh, password ni Tenda F three kapag tinype mo itong one nine two dot one six eight na. For example, ah, new password is one two three four five. Ayan. So login password to guys, kailangan mo palitan kasi kapag hindi, uh, anyone na connected sa router na ito is pwede nilang ma-open yung ma-open yung, uh, Tenda F three na G U I, tapos ibahin yung mga settings or i-reset nila, or worse is ano, uh, ibahin yung password ng wifi, lalo na yung mga marurunong. Ayan, nag-log out siya, tapos ito yung login password. So doon makikita sa administration. Okay, so so much for uh, for today guys, and thank you so much for watching. And so far is malapit na tayo mag one K subscribers, and maraming salamat, maraming salamat. Okay. So next video is gawin nating access point yung at atong Tenda F three guys, and i-explain ko sa inyo kung ano mga disadvantage kasi ito yung, uh, previous antenna ko ng aking mga piso wifi. Okay. So that's it for today, and see you next time.